Siguro etong si Digong medyo, medyo naiinggit, naisip or nakikita niya siguro mas kukonti yung nangangalampag, nag-criticize sa gobyernong ito ngayon kesa nung uh, administrasyon niya. Kaya ganito ang kanyang pahayag na wala na daw opposition. Nako po, tingin-tingin kasi sa paligid, marami pa rin po siyempre ang nangangalampag at dapat lang na meron tayong mga kababayan na may boses. Yung mga walang boses naman, yun yung mga kawawang kababayan natin. Yung sunod-sunuran, yung patuloy na nagmamaang-maangan at nagpapauto. Ganun na lang yun eh. Alright, so ang sabi ni Digong, walang opposition ngayon. Tignan ninyo dyan sa labas. Walang tumitira sa gobyerno. Tahimik lahat. <laughs> Okay? Paano na yan? Wala nang mag-criticize. Kung ano lang gusto ng gobyerno ngayon, sige lang, go ahead. Pati media tahimik, wala ka marinig. Puro praises or tahimik. Have you not noticed that? Is that really the environment of a democracy? Ang lakas ng loob na magsalita na ng ganito si Digong about democracy. Pero nung panahon niya, ginawa niya ang lahat para para walang pumuna, para walang um, mag-oppose at mag-criticize nga sa kanya at sa kanyang administrasyon. Ginawa niyo po lahat yan. Alright? Matindi niyo pong alam natin kung ano yung ginamit niyo para banata naman yung opposition, yung mga kababayan natin na kumakalampag sa inyong uh, administrasyon dati. Kaya huwag niyo po or hindi po bagay sa inyo yung yung having the environment of a democracy na tinatawag. Hindi bagay na galing sa, sa bibig nyo yung uh, statement or yung line na yan. Okay, dahil kayo mismo ang una na gustong busalan ang maraming kababayan natin. Gustong manahimik na lang ang mga kababayan natin. Kayo mismo yan. Alright, so kung nakikita nyo yan ngayon, siguro kahit papano nalamangan lang ng konti sa panahon nyo, sa panahon ni Digong, na mas marami talaga ang nagki-criticize. Pero sa ngayon, naandyan pa rin siyempre ang opposition. Alright, so yan po ay sinagot ni Attorney Barry Gutierrez. Mukhang nakalimutan niya na nung siya ang nasa poder, kinulong si Senator De Lima. So yan, tinanggal ang C J, sinara ang A B S C B N, kinasuhan si V P Leni at taga-oposisyon, pinasara ang Rappler, pinagbantaan at pinatay ang mga abogado, pare, media, aktibista. So yan, yan. Sa tingin ko, totoo yung sabi ng mga netizens, lalo na po yung pahayag madalas ni Trillanes na ang totoong salot, ang totoong demonyo ay etong si Digong.